Ate.
Good evening guys, nandito kami sa La Casa Mambulao.
Apat. Puro dapat. Kasi hindi ko alam kung tubig nila i-direct sa Pang ikalwa.
Alam niyo ba yung Mambulao? Ito po sa probinsya ng Camarines Norte, bayan ng Jose Panganiban guys.
Dito Kasi hindi ako natatakot inom ng tubig sa ano eh.
Yun ka na lang, mag-bottle ka na lang.
Ito na lang. Ito na lang.
So, ang unang pangalan po ng bayan ito ay Mambulao. Kaya pinangalan ito Casa Mambulao. Yun.
Kahit walang kasamang anak.
La Casa Mambulao, sorry.
Isa lang man ang anak niya.
So, yun.
Gusto mo malamig?
Tingnan natin dito.
Hindi ka pa naman sa
So guys, ito yung kanilang menu.
Hindi mo ba kung saan?
Yeah, may pasta, may pizza, may bilao, platter, yeah, mga pansit po.
Eh, saan siya? Ah, alam na niya.
Yan. May pansit gisado, bihon, miki, yeah, sotanghon, palabo,
Hindi kayo magkasama.
Kauwi lang din yun kasi namatay man yung si
yeah, crispy noodles, yan. Yan po yung pricing niya.
O si
Yan.
tatay.
ama niya, oo,
Opo.
Siyempre, hindi ka order ng large kasi hindi ka na makakakain ng ibang menu.
nasa hospital din ako nung ipasok din yung papa niya.
So, yun. Basta ako guys, ang kinuha ko lang is halo-halo.
Nagkasunod lang kami dito ako doon.
Ayun.
Tapos inilipat niya sa Dait.
Sarap po kasi yung halo-halo dito.
Ewan ko din.
Sana all.
Ayan guys, oh, halo-halo.
Bulalo.
Yan. Yan.
Ewan kung ilan ang edad nun.
Ito ano nila, ano
Ayan po yung menu nila.
Ay, ano po,
kung meron na ito?
Pare.
92.
A little bit of
Ah.
92.
pork ribs with and then
93. Opo.
So guys, ito po yung venue. Yan.
baby rock siguro yan.
Malaki po. Yan.
Mga ano na.
Sino ba may-ari ng La Casa po?
It's just like a meal now, no?
Hindi ko alam. Si Mambulao.
Ayan. Pamig, sino may-ari rito?
Si Mambulao pa rin pag sinasabi, taga saan ka baga nanay?
Hindi ko kilala. Maka alam mo sino may-ari?
Si Madam Ana Pilnar Angeles.
Taga Mambulao.
Angeles.
Madam Ana.
Ah, si Madam Ana. Ah, Madam.
Makikita yung makikita kayo.
Ito po, yan. Welder po yan. Magaling yan. Gusto nyo magpagawa ng gate, kontakin nyo ako. Pupuntahan namin kayo.
No, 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 no.
Yan. Ito po ang kontratista.
<laughs>
Yan, sa. Yan. Supervisor. Yan. Gusto nyo pagawa ng plano as this girl. Okay? Ayun. So guys,
Babalik sa doktor na mga gamit.
ayan ang kapatid ko. Ito po ang aking tiyahin. Yan. Si Ate Pina. Yan. Ayan po.
Shout out.
Yan, shout out. Yan, si Mami. Yan, ayan po ang aming kapatid na galing sa Australia, si Ate Sosa. Guys, kadito na po at magandang gabi po sa inyo lahat. Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.